Di ay mga menteryo sa Mandaue na gisugdan na kinis pagpanglimpyo. Ang detalye sa balita pinaagi ni Super Norman Mendoza.
Norman Mendoza sa Super Radyo.
Yes, Super Norman, pasok!
Super Radyo.
Yes, Super Gab, pipilan lang ka adlaw, moabot na usab ang adlaw sa mga Santos ug minatay ang menteryo sa syudad sa Mandaue. Actually, walo ni ka mga menteryo ang syudad sa Mandaue, Super Gab, no? Ang nagsikit-sikit nga mga menteryo, upat na diri sa may barangay Giso, ag gisusi na sa Department of Services ang atong taga Solid Waste Management o ang engineering sa office alang unya sa mga electrical mga connection o gipalimpyuhan na kining angay nga mga limpyuhan sa habig sa gobyerno, uban nga mga menteryo dinhi mga pribado, Super Gab. So aron nga luwas, no, safety ang mga kaigsuonan nga mo bisita unya sa atong mga menteryo og systematic og hapsay ang menteryo nga mabisitahan usab sa mga buhi. <laughs> Unya kining mga basura matarong sa paghipos aron na nindot tan-awon na Super Gab og luwas hapsay ang atong kapulisan usab, doon na mga pwesto alang sa ilahang mga desk diri sa menteryo. Unya mo ni siya ang lugar nga pinakadaghang nga dagsaon sa mga tao sa Super Gab panahon sa adlaw sa mga minatay ug sa mga santos. Unya ang ubang nga mga menteryo dinhi naa sa barangay Pagsabungan, barangay Hagubiao ug naa sa barangay Canduman. So kining upat mo'y nagsikit-sikit ug ang uban kuan sila remote, Super Gab. So ingon na ang sitwasyon ini mga panahon na medyo naka kuan na hawan-hawan na ang katong mga gilabo-labong na kayo nga mga kasagbutan diha sud sa menteryo. Unya katong mga nagpasad diha nga mga bukog, kuan na <laughs> namgo ni mga bukog usay magpasad na, Super Gab.
Nadi na pasad man? Daghan?
Oh, doon na. No, kay kada bitaw na habwaon.
Oo.
Unya iputos sa man nila og kanang kuan na plastic sako.
Sako. Oh, plastic sako, ana.
Oo, unya makita sa kuan diha kanang mga ikayay iro og mga tao, pasagdan lang po, di lang po na ibalik ka, Super Gab.
Aha.
Oh, na may kanang mga ikay diha kay basin digda dunay mga kuan gipabawon ba.
Nabita, pamasin ba?
Mamasin.
Pamasin nabay singsing tong patay. Baka kwintas nga ilang gipabaon mga higala kay sa pangpabuhi pa mao to'y ganahan gyud kay niya magsidlak-sidlak siya.
Oh.
Diba?
Oh, nahimo na mga tradisyon sa uban nga pabawnan.
Oh, pero ana ay siguro karong bag-o man din na ay. Yan na giprinda na sa anak.
<laughs> Di na.
Baligya.
Ang katong mga bansil lagi kuha ng daan bahalag pangag.
Oo, tinuod oy. Sa gold ra ba ng imuhang ngipon? Ato ning tangtangon daan pa be. <laughs> Sige man.
Pulihan lang gapas. Okay, Super Gab, mo na yung sitwasyon gikan sa diri sa siyudad sa Mandaue. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYSS, dapat totoo.
Norman.